Lodi, Lodi, ito po yung T V rack namin. Bagong gawa. Ayan. Ayan po. Ah, ano lang po to. Hmm. Yan po. T V rack. O, tapos ito po yung binili namin sa Shopee. Yan. Ano lang siya. Push button. Ano lang ang sukat niya? Size. Size lang yan. Oh. Size. Yan, sundan ka lang yan. Oh. Hmm, size. Yan. Yan po siya. Yan po yung pinagawa ng may-ari. May tape pa po yan eh. Tapos modular po yan, modular. Yan po yung pinaka-modular niya. Yan po yung mga gumagawa ko, sila Joseph. Yan. Yan. Yan sila po gumawa niyan. Carpenter and painter. Yan po. Hmm. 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 Modular po yan. May tape pa po yan. Hindi pa po natatanggal. Yan po. Oh, yan po. Ito, computer niya. Yan po yung gawa namin. Yan. Yan po. Yan po yung bar counter. Kaya lang makalat pa po. Tapos po yung nakatipid po siya ng, ng ano. Yung pinakapinto po niya, ginawa po na yung modular. Yan. Ito po yung lalagyan niya ng ano. Yung may lalagyan pong alak. Oh. Ang pigawa niya. Hmm. Yung ilaw po yan eh. Asan ba yung ano nito? Yung kopita. Ayan po. Hmm. Hmm. Ito po siya. Buksan natin ilaw. Yung ilaw po yan. May reflect po yung ilaw dyan. Oh. Dito po. Buksan ko lang ilaw. Po. Ayan. Yan po. May reflect po sa baso. May reflect po sa baso. Hmm. Hmm. Ito yung bar counter. Ito gawa natin. Tapos po, ayan po yung ano, pinakamahal na ano. Kaya puro modular po yan, nakakabit yan. Yan po siya. Yan po yung dating niya. Galing po, ano. Yan yung mga cabinet. Yan po.
May P W D. Ito yung P W D namin.
Yan. Ha? Yan po.
Ito po yung P W D namin.
Pagawa na po kayo sa akin. Yan po. Hmm.
Ito po yung dalaga namin.
Hmm. O, sige po, thank you po.
Ito po yung P W D.